Yo, what's up mga ka-idol? Magandang magandang magandang. Doon yung bawal magsunog mga ka-idol, no? Kay pagalitan tayo doon sa gobyerno mga ka-idol. Yung manok, ikawab. Oh, siguro kumakain ng manok yan mga idol. Si Kuan Joseph.
Idol.
Idol. Oh, Jogo gawin niyang kuan mga ka-idol. Eh, ano, <laughs> sumabit ako. Mapasyal din ko kayo mga ka-idol, no? No. Tara. Dito, pasyal tayo dito sa aming lugar mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, gagawin natin ngayon mga ka-idol, tulad ng sinabi ko sa inyo, yung nagmukbang tayo mga ka-idol. Ito yun mga ka-idol, oh. Ayan mga ka-idol. Yan. Bale, may butas na yan mga ka-idol. Hindi lang ako nag-on cam para hindi na tayo hahaba mga idol, no. Yan, may butas yan mga idol. Sa bawat dito, 6, 7, 9 na butas to mga idol. Yan. Tapos yan yung kinuha natin. Yung nagmadali tayo umuwi, yung nag-fishing adventure tayo. Kung sino man nakapanood yun. Yun, ito yun mga idol. Doon tayo mangunguha mga idol. So mamaya eh kulang pa to ng kuan. May naiwan pa doon eh. 5, 6, 7, 8, 9, 4 yata. Oh. 5, 6, 7, 8, 9. Oh, 5. Ay, 4 lang. 4. Tapos na short yung isa. Short ba? Mababa lang kasi yung may sanga ba. Kaya magpuputol pa tayo ng isa, no? So sindihan natin muna to mga idol, kay okay naman to sindihan mga idol, no? Yung iba, yung sa taas ay buhay-buhay pa mga idol. Ay ito, okay na to. Sindihan natin mga ka-idol. Hindi man to bawal, no? Hindi man to bawal magsunog mga idol, no? Yung bawal magsunog doon sa bukid. Kay pagalita man tayo DNR, no, mga ka-idol, no? Pag doon tayo sa bundok ba, bundok, bukid mga idol ba, kumbaga tawagin sa amin yung bundok dito ay bukid. Yon. Doon yung bawal magsunog mga ka-idol, no? Kay pagalitan tayo doon sa gobyerno mga idol. Yan. So sanay maugdaw yan mga idol ba, maugdaw. Kumbaga tawagin sa amin maugdaw ba. Hindi ko alam kung anong Tagalog yung maugdaw, parang maubos ba, no? Samahan nyo ako dito mga idol. Bali, hindi ko na lang ito dalhin ng itak, no? Kay Kunin muna natin yung, ay magputol pa tayo mga idol ng isa. So bali, pasyal ko muna kayo dito mga idol, no. Na, pasyal ko kayo. Dalhin na lang natin yung itak. Kay iwan ko sana to. Kay bit-bit ko naman yung Latin na tinuro ni Sir Ronel. Agoy! <laughs> Bit-bit ko yung Latin niya. Dito yun sa kan ko, sa puso't isipan ko. Nakatatak yun. <laughs> Yung Latin niya ma. Pag nakakita tayo ng ahas, ay siyempre gaganyan yung ahas eh. Gaganyan sa ating harapan. Tapos titigan mo yan. Pag lumapit sa'yo, ay bigyan mo ng Latin. Oh. <laughs> Bigyan mo ng Latin mga kadol. Say! Brownie! Hi! Ay talaga naman tong aso na to. Oh. Nahabol yung kuwan mga kadol. Yung manok, yung sisiw ni Brownie, ni Tukoy. <laughs> Pag kuwan mga kadol, pag nandyan na yung ahas, pag gumanya sa atin, pag lumapit siya ng ganyan-ganyan kaunti, lumapit siya mga idol, eh hapakan natin. Bigkasin yung butak. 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 Agre! <laughs> Butak, takbo, ago! <laughs> Oh, saka may isang Latin yun na tinuro din sa atin mga idol. Meron din. <laughs> Sana ba yung kahoy na yun, no? Dito, ito yun mga idol. Maganda dito yung mga idol, oh. Oh, ba't hinabol mo yung manok? Ikawab. Oh, siguro kumakain ng manok yan mga idol. Si Tukoy. Pag nahuli ka sa kapitbahay, yari ka. Pag kinain mo yung sisiw, ito yung mga idol, oh. Yung kumbaga tawag namin dito ay kalasangan. Oh, may isang termino pa, maraming siguro termino. Yung kagubatan mga idol, oh. Oh, di ba ang ganda dito sa malinis dito sa ilalim mga idol. Oy, dito ba, dito banda. Oh, di ba? Maraming puno, no? May malalaking puno, may maliliit, ay hindi magkaparehas mga idol. Dito ay malinis. Dito ako namumutol mga idol. Oh, namumutol ako dito. Dol. Ho, Dol. Mga idol, may kuan dito dol mga idol. Tao si, kung naalala nyo, yung sinabi ko sa inyo na may kapitbahay namin na magbibinta ng lupa. Yung doon na tayo sa paglilimas natin mga idol ba. Ah, mga idol, oh. Oo. Si Kuan Joseph.
Idol.
Idol. Saman? Ah, patay.
Ah, oo. Sanga. Jogo. Jogo, no?
Jogo, mga idol.
Oh, jogo gawin niyang kuan mga idol. Eh, ano, <laughs> sumabit ako. Gawin niyang kuan. Oo, maganda to mga idol, jogo. Oh, yan oh. Oh. Jogo ba, kumbaga tawagin sa amin dito mga idol. Yung kalabaw ba, yung nilalagay dito sa kuan mga idol pag nag-araro tayo, no? Oh, yan. Hingiin daw ni kuan ni Idol Joseph, yan oh. Oh. <laughs> Yan. Bali dito na ako, ya. Alis ako ya. Mga idol, patuloy tayo dito mga idol, no? Sa ating paggawa ng bahay, kubo sa ating pagtataniman ng iba't ibang mga gulay, no? So tara. Dito yun eh, dito yun banda pinutol ko eh. Sa ano yun, ah? Naligaw ako mga idol. Dito yun eh. Oh, di ba? Malinis yung ilalim mga idol, oh, malinis dito mga idol. Masarap kaya bumalik ulit sa kabataan mga idol, no? Masarap bumalik sa bata ba? Sana forever yang lang yung tao, no? Eh hindi, wala man tayong magagawa. Eh nakalaan yun sa ating buhay, may hangganan yung tao, no? Tayo ay lagi tayong masaya, no? O, para hindi tayo mabilis tumanda. Agoy! <laughs> Dito, ganda dito. Magkuan ma, yung kabataan ba? Magtago-taguan. Yung maliwanag ang buwan. Agoy! <laughs> Ito yung mga idol, oh. Ito isa, ay dalawa. So bale, putulin ko, magputol pa tayo. Dalawa, apat to eh. Sana yung isa? Ayun, isa. Dito na pala. Bale, may lima tayo doon, no? Tapos, dagdagan natin ng dalawa kay na short man yun. Ito yun, oh. Na short man yun. Doon, may apat tayo, lima, anim, pito, walo, siyam. Ah, dagdagan natin yung isa pala mga idol. Yan. Bale, mamaya mga idol, babalik na lang ako mga idol, no? No? Pakita ko na lang sa inyo yung ating gagawin doon pagdating natin mga idol, no? Sige mga idol. Maganda dito mga idol, oh. Pasyal-pasyal ko kayo dito mga idol. Mamaya mga idol, babalik tayo, no? Mamaya.
A few moments later.
Mga idol, bali hinatid ko yung isa mga idol. So, malaki mga idol ay. Hindi lang ako nag-on cam. Kay mahirapan man tayo mga idol. Hirap, malaki yun mga idol. Yung isa. Saka ito, bali on cam tayo mga idol, no? Para makita yung ating daanan mga idol ba. At para mapasyal din ko kayo mga idol, no? No? Tara. Dito, pasyal tayo dito sa aming lugar mga idol. <clears throat> Yay. Tagdalawa-dalawa lang mga idol. Kay kuan. Kanang buhay pa to eh. Mabigat.
Kaya naman mga idol eh. Kaya naman kahit apatin. Kahit lima, basta makaya lang natin, no. Tapos mahirapan man tayo mga idol magbuhat. Kay naka-on cam man tayo mga idol. Yung isang kamay ko ay hawak. Hawak ko yung ating GoPro. No. Ito yun, no, kabugnutan. Kumbaga tawagay sa amin mga idol. Oh, gumawa ako ng daan dito para malapit-lapit tayo mga idol. Paghatid ng kahoy. Pag doon tayo sa kabila dumaan, malayo yun. Kaya dito, gumawa ako ng shortcut mga idol ba. Kaya mga idol, oh. Sunog na. Hindi nasunog lahat mga idol. Kasi buhay pa nga. Buhay pa yung, kuwan ba? Yung yun. Yung sinunog natin. Bale, dyan muna kayo. Tapos ako naman ay doon. <laughs> Ay, guroy. Huwag kayong alis dyan muna ha. Kay babalik man tayo. Dyan muna kayo. At doon ako. No? Babalik tayo mamaya. See yun mga kaidol! Bali, hindi ko na lang pinakita sa inyo mga idol. Habang pinuputol yung ating mga kahoy ba? Mga kahoy ba mga kaidol? Habang pinuputol natin, pinapantay natin mga kaidol ba? Para hindi na tayo hahaba mga idol, no? Yung mga idol, ito yun mga idol, oh. Ito na lang mga idol. Pakita ko na lang to sa inyo. Yung ating paggawa ng bahay kubo mga idol. Ito, may butas na to eh. Tapos, paslak natin yan. Yan. Eh. Ganyan. Isa pa, kulang pa to eh. Isa pang paslak. Yun. Ito din mga idol. Tatlong buwan mga idol to. Tatlong butas. Tatlong haligi ito mga idol. Paslak. Ay. Oh, tama, ganyan lang. Ay. Oh, yan. Tama yan. Ay, hindi. Mali ito mga idol. Ah, tama pala. Ewan ko ba, nalilito ako mga idol. Kaya hindi man tayo professional mga idol sa pagtatanim, sa paggagawa ng bahay kubo mga idol. Saka hindi tayo 9 pro. Hindi tayo professional. Practicing tayo mga idol, no? <laughs> Ay mga idol, oh. Balik, ito yung aking binabahagi sa inyo mga idol, ha. Sa araw na ito mga idol, oh. Ano ba naman, nabubulol na ako mga idol.
Yeah. Bali, ito yun na. Napasok ko sa isipan ko mga idol eh. No? Yung napasok ko sa puso't isipan ko mga idol ba, na ito yung gawin mga idol. Kulang pa. Okay. Yan. Tapos, takpan natin ang lupa, yung butas. Yan. Yan. Mga idol. Diyan muna kayo mga idol ha. Huwag muna kayo mag-skip dyan mga idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na kasabay ng bahay nitong channel nito. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Mga idol, huwag muna kayo skip dyan mga idol. Okay. Papakita ko sa inyo ba? Yung bali, ibabahagi ko sa inyo itong ginagawa ko mga idol. Yan. Okay. Takpan natin ang lupa. Ano yun? May gumapang mga idol. Ito yung gumapang mga idol. Gagamba. Kuha ba? Lapay ba? Kumbaga tawagin sa amin. Ito yun, oh. Lapay. Di ah, nangagat na. Ito. Oh, <laughs> gumapang sa atin mga idol. Ayan, lapay yan mga idol. Kumbaga tawagin sa amin, lapay. Takpan natin ang kuwan yan. Pagkatapos nito mga idol, shout out tayo mga idol. Bali may nalista po ako at na kuwan ba, na screenshot mga idol. Okay. Lagyan ko mga to sa taas mga idol. May haligi tayo kay lagyan ko mga to ng yan oh, yung kahoy na yan ito. Kita nyo mga idol. Ito. Teka lang. Pagkatapos nito mga idol, makita nyo mga idol. Yung kuwan ba, yung resulta mga idol ba, yung resulta sa paggawa natin. Bahay, bahay ito mga idol, bahay ba? Bahay ng pagtataniman natin.
Bale, pag-isipan po ko mga idol kung anong itatanim natin dito mga idol, no? Oh, ayan mga idol, oh, bilis lang mga idol, no? Oh, tapos na. Ay, hindi pa yun tapos. Tapos na tayo magtayo ng haliga mga idol. Yung haliga ba? Lagyan ko pa yan. Pag-isipan natin, pagkatapos natin magtanim, pag-isipan po natin mga idol kung anong itatanim dyan, no? So yan mga idol, ilagay na natin to mga idol. Diyan muna kayo mga idol, ah. Oh, puro dardal ako mga idol ay. Di man ko maiwasan na hindi ako magsalita mga idol. Eh, magsalita tayo mga idol kay dili man tayo amang mga idol ba. Oh, ay kulang yung isa dito sa gitna mga idol. Kulang pala yung nakuha natin. Sus. Oh, ganyan ba? Oh, di ba? Mga idol, yan. Yung sa gitna, eh, lagyan natin yan na kulang mga idol. Pero mamaya na tayo mga idol kay mag-shout out mama tayo mga idol pagkatapos nito. Oh, ganyan yan mga idol, ganyan. Oh, di ba? Mamaya, kita nyo ba mga idol? Yung ginawa natin. Parang hindi siguro nyo kita mga idol. Ano lang sa inyo mga idol, no? Wala. Ayan. Kulang ng isa mga idol. Yung nasa gitna mga idol. Ay mga idol, no? Oh, di ba mga idol? Ayos mga idol, oh. Oh, teka lang. Kay shout out tayo. Oh, kita niyo mga idol? Ayan mga idol. Dito. Ay, dito tayo banda kay para makita nyo yung kanyang kuwan ba? Yung kanyang lawak. Oh, mga idol. Yan. Di ba? Bahay na. Kulang na lang ng kuwan yan. Tanim. Bale, isip muna tayo kung anong itatanim natin yan, no? Agoroy! <laughs> Ayun mga idol, yun yung ang ari ng aso mga idol, oh, yun, oh. Yung pumunta tayo doon nun mga idol, naalala nyo? Yung kinausap natin sila ate. Oh, yung anak ni Jimboy mga idol. Oh, yun ang may-ari ng aso mga idol. So bale, patuloy tayo dito mga idol. Shout out tayo. May nanonood di mga idol, may nanonood sa atin mga idol. Yung kapitbahay natin. Oh, di ba? Yan, shout out tayo mga idol. Yan. Ito lang yung aking nalista mga idol.
Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, itong munting channel natin mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ma'am Maripusang Asol, yon, shoutout po. Ronel from Atlanta, Georgia, yon, shoutout po. Rolando Love Love T, yon, shoutout po. Sir, marami pong salamat sir ha. Mga ka-idol, bali ibahagi ko sa inyo to mga ka-idol. Nag-usap kami ni sir. Oh, kagabi yata yun mga kagabi mga ka-idol. Nag-usap kami. Ah, gabi ba? Gabi. Nag-usap kami. Yan, usap-usap lang kami mga ka-idol. Sir, maraming salamat sa yun. Nagkausap tayo na yun yung gabi na yun. Marami pong salamat sir ha. Shoutout po sa iyo sir. Mag-ingat po tayo dyan always. Sa Atlanta, Georgia. Yun. Shoutout po sir. Yung mga ka-idol. Bali, mag-usap-usap pa kami ni sir nito. Magkuhan siya, miss call, tapos hindi ko siya matubag mga idol ba. Dahil minsan busy sa paggawa ng content. Saka lahat naman tayo busy mga idol, no? Lahat naman tayo busy. Gawa, tapos mag-export pa ako. Tapos may mag-pop up dito sa aking messenger. Uy, si Sir Ronnie, oh, tumawag. Ayun, tatawagan ko yan pag na matapos na ako mag-export. Tapos pag na-export na, yun, tatawagan ko na mga idol. Rolando Love T, yun, shoutout po idol. Alexa Sparks, yun, shoutout po. Uragon TV, yun, shoutout po idol. Ay, kalimutan ko yung mga idol, si Uragon TV. Ah, idol, nakalimutan ko yung, nawala yung pagkuan ko eh, pag-flex ko, yung saan yung lugar mo. Ah, comment lang dyan, idol ha, sa ating kuan, comment section, kung anong kuan yun, anong lugar yun. Nagpa-shoutout ka sa akin, di ba yung kuan? Shoutout mo ako idol, from yun, anong lugar yun, nakalimutan ko. Yun, shoutout po. Uragon TV, Walter Tubids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel, Sator PB, yon, shoutout po idol. Ana Banana, yon, shoutout po idol. Opo idol, nakabalik na po ako, Ana Banana, sa ating paggawa ng content sa ating munting channel. O, bale, matagal tayong hindi nakapagkuhan mga idol. O, sabi ni Ana, idol, nakabalik ka na pala. Idol, oh, yun. <clears throat> Matagal tayo nakapagkuhan mga idol dahil meron man tayong mga, lahat ng mga tao may kanya-kanyang mga problema, no? Lahat tayo ay may kanya-kanyang pagsubok at lahat tayo ay Minsan, madali tayo, makuan tayo sa tentasyon, ganyan mga idol ba? No? O, yun mga idol. Eh, maraming salamat kay Ana Banana sa kanyang comment sa ating comment section. Yun, shoutout po idol. Mag-ingat po tayo dyan always. Mga ka-idol ko dyan. Ariel Vlogs, yun, shoutout po idol. Ariel Vlog, yun, shoutout po. Titing Teach Vlog, yun, shoutout po idol. Erickson Nakario Vlog, yun, Erickson Nakario Vlog, yun, shoutout po idol. Meron pa to eh, dami pa to eh. Saan pa ba yun? Teka lang ha. Kaya hanapin ko pa mga idol. Carlos Castro, yon, shoutout po idol. Leonard Dabaro, yon, shoutout po idol. Ronald Kilaton, yon, shoutout po idol. Yon, nabigkas ko rin. Maraming salamat kay ma'am, kay idol Walter Tupids, yon. Binigyan tayo ng kuwan mga idol. Letra por letra mga idol, words mga idol na paano bigkasin tong kanyang apelyido mga idol. <laughs> Palagi daw ako nasayop sa kuan, paglitok ng kan. Oh, ganyan ito mga idol, hindi natin maiwasan mga idol. Ay, kay hindi man tayo perfecto mga idol, wala man tayo pinag-aralan. Kaya maraming salamat kay Idol <laughs> Walter Tupids. Letra por letra siya sa ating comment section. Ganito ang pagbigkas. <laughs> Oh, maraming salamat idol Ronald Kilaton. Yon, shoutout mo idol. Oh, nabigkas ko na mga idol, no? Rachel o Rachel Ross from 29 Palms, CAA USA. Keep up the good work, Mr. Jeff. Shout out to my relative in CDO from Rachel Ross. Yon, shout out po idol. Marami pong salamat sa comment mo idol. Mag-ingat po tayo dyan kung saan man tayong sulok sa iba't ibang mundo o iba't ibang bansa. Mag-ingat po tayo idol. Always mga idol. Rans Ka Fishing Vlog, yon, shout out po idol. Jocelyn Libico, yon, shout out idol. Star Wing, yon, shout out po idol. Divine Regala, yon, shout out po idol. Sino pa ba? Oh, shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga solid viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng nagpapa-shoutout. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, titignan natin ulit mga ka-idol kung mayroong magpapa-shoutout mga idol, no? Bali, flex ko na lang sa inyo mga idol. Sa susunod na content na lang tayo mag-shoutout mga idol sa ating pag-upload sa ating munting channel mga ka-idol. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Pag-isipan ko muna itong anong dapat nating ipagtatanim itong ating ginawa ng bahay mga idol.
Oh, ano kayang maganda ito mga idol pagtataniman mga idol, oh? Siguro maganda nung yung kuha mga idol, yung basta yun na yun mga idol ay. Pag-isipan na lang natin mga idol. Yun mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagkukontent. Marami pong salamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong na po yun sa akin mga idol. Asahan nyo mga idol, sahod river tayo kung magkano makikita natin sa ating bawat upload sa ating content mga idol. And dahil sa inyo mga idol, may pumapasok na dollar mga idol. Dahil sa inyo, hindi sa pag-skip ng ads. Marami pong salamat po talaga mga idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa elite viewers, sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Mag-ingat po tayo always mga idol. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay nitong channel na ito mga idol. Sa ating bawat upload natin mga idol, tayo'y patuloy pa rin tayo mga idol. Pag may pagsubok mga idol, pag hindi kaya sa ating mga <laughs> pagsubok mga idol, ay hinto muna tayo, no? Pag-isipan muna natin at huwag natin kalimutan ang Poong Maykapal na makapangyarihan sa lahat mga idol, no? Sa ating puso't isipan, dala-dala natin yan mga idol. Kasi yan ang importante sa lahat mga idol. Pag may pagsubok, hinto muna tayo. Pag-isipan natin kung anong dapat gawin, kung anong maikakabuti mga idol, no? Yo mga idol, maraming maraming pong salamat. Kita-kits na lang tayo tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye.